Magandang buhay mga bata! Ang pag-aaralan natin ngayon ay ang mga bahagi ng aklat. Unang bahagi ng aklat ay ang pabalat. Dito makikita ang pamagat ng aklat at ang pangalan ng author o may akda. Mapapansin din sa pabalat na ang ginamit na papel dito ay makapal at makinang dahil ito ang nagsisilbing proteksyon ng aklat. Sunod na bahagi ay ang pahina ng pamagat. Nakasulat dito ang pangalan ng aklat, tagalimbag, at ang lugar at taon na nailimbag ang aklat. Pangatlo ay ang pahina ng karapatang-ari o sipi. Naglalaman ng mga impormasyon tungkol sa copyright at iba pang karapatan. Pang-apat ay ang paunang salita. Ito ay ang introduction o buod ng aklat. Sunod na bahagi ay ang talaan ng nilalaman. Listahan ng pamagat ng mga unit, aralin, at kasanayan, at ang bilang ng pahina na katatagpuan ng mga ito. Pang-anim ay ang katawan ng aklat. Dito mababasa ang lahat ng nilalaman ng aklat. Sunod ay ang talasanggunian o bibliography. Naglalaman ng listahan ng mga sanggunian o aklat na ginamit sa pagsulat ng aklat. Mayroon din tayong tinatawag na glossary o talahulugan. Makikita ang mga mahihirap na salitang ginamit sa aklat at ang kahulugan ng bawat isa. At panghuli ay ang index. Nakasaad dito ang mga pangalan, mga paksang nakaayos ng paalpabeto, at ang pahina kung saan matatagpuan ang mga ito. Maraming salamat mga bata. Paalam!